Alright, sa ngayon mga kapigado, update dito is natapos na talaga yung uh, tulay mismo dito. So dati talagang uh, tatawid ka pa dito ng uh, ilog, ano, maliit na ilog, maliit na sapa dito oh, sa lalim. So ngayon meron na uh, magandang uh, bridge dito or tulay dito. So ano? So wow. Let's go! So ayan mga kapigado, so ayang bundok, no. So kita nyo yan. So yan yung pinakauna nating dadaanan kung saan napakatarik yung ano paakyat dyan eh. Akyatan na yan simula dyan hanggang papunta dun sa may Magsangyaw Bridge, akyatan na, akyatan na yan lahat, no. So yung uh, kung uh, gusto nyo uh, pumunta dito, kung magmumotor, magsasakyan, dapat uh, hindi kayo matatakot sa mga matarik na daanan or paakyat na daanan. So this is the first na daanan natin na grabe. Tara, let's go! Kung galing ka ng munisipyo ng Tupi, South Cotabato mga kaido, ito yung pinakaunang aakyatin natin. Napakataas, estimated nasa forty-five degrees. Kailangan may water brake ka talaga dito kasi sobrang tarik ng ano, uh, daanan pababa. Kailangan mo bawasain yung brake mo kasi pag umiinit masyado yan, hindi na yan mapipreno. So ito pa, paakyat to. May kargang gulay. Pushing na tayo sa may uh, Magsangyaw Lanog Bridge. So, ayan po yung uh, Magsangyaw Lanog Bridge. So doon sa taas, oh, kung uh, papasok kayo dito, dito kayo dadaan, worth fifty pesos, no? So doon sa taas po yung uh, Magsangyaw Lanog Bridge. So hindi na tayo aakyat kasi kulang tayo sa oras, no? Diretso na lang tayo.
Natabunan ng ulap, makikita natin ang Mount Matutum. Alright, so dito tayo banda sa likuran ng Mount Matutum. Eh, pero doon ka sa harapan, makita natin doon sa may bandang Polomolok. Pero dito, dito makikita so
Oh, I feel weightless. Oh, ain't this exactly what you wanted? Me worry free, like how I was when all this started.
dalawang daanan. So ito, so so pili tayo.
But be careful what you wish for, in case one day it comes true.
Tanong tayo. Ga, asa ni padto ga? Asa ni adto?
If I'm not tied down anymore, what keeps me tied to you?
Kay Gob, ara nga dalan, asa padto? Miasong. Mo ni pagawas Malandag.
So if you wanna know where I've been, baby, I've gone with the wind.
Are gawas ni Polomolok. Aw, di ay. Ay kay Gob. Gob Tamayo.
Where it may be going, don't feel like it's slowing.
Okay, thank you. Padto ni kay Gob Tamayo. Tapos are mo ni uh, papunta ito ng uh, itong daanan papuntang Miasong.
And if you wanna know where I'll be,
So dadaan papuntang uh, Malandag. Kita natin dito sa itaas uh, yung daanan papuntang Miasong ano.
follow the evening breeze. 'Cause baby, I've gone with the wind.
Mala ano no, mala Switzerland yung uh, yung uh, postura ng kabundukan. So para lang ano, bahay, kubo, <laughs> yun. <laughs> So right, so ito yung mga daanan dito sa papunta po ito ng Malandag, Sarangani Province, mula ka ng Tupi, South Cotabato. So may mga portion pa dito mga kapigado hindi pa natapos. At the same time, meron din ditong simentado na. Siguro nasa eighty percent na yung natatapos na daanan dito mga kapigado. Yun, napakalawak yung tanawin dito. Mare-refresh ka talaga, no?
True. If I'm not tied down anymore, what keeps me tied?
Mount Matutum mga kapigado, pero sa ngayon hindi natin ito makakita kasi natabunan ito ng uh, ulap, no? If ever na wala yung ulap, so sigurado makikita natin yan at napakaganda tingnan dito.
I don't feel like it's slowing. And if you wanna know where I'll be, you gotta look far above the trees. Follow the evening breeze. 'Cause baby,
Asan dalan pa Malandag, sir?
Kana, istrita na na upan, diretso na na.
Ah, sige sir. Barangay Miasong, Jose D. Escobillo. Yan. Pamalandag gang, asa gang? Adra. Are, pabarangay na. Ah, thank you. Barangay Hall nila. L M N Resort. Saan eh? Sitio Purok Hall. Barangay Hall nila. Barangay Miasong.
Rough road pa dito mga kabigado, no? Sa may barangay Miasong. Rough road pa dito. Kumbaga tayo, bayak na rin na lang tayo, ano. So labas ka ng Canary. So hindi na tayo lalabas ng Malandag. May daanan sa Malandag pero kulang tayo sa oras. So bayak na rin na lang tayo. Alright, maraming salamat po, Hero. Don't forget to follow, share, and like my video.